May mag-asawang nagngangalang Ernesto at Lucy. Sila'y itinuturing na perpektong mag-asawa, puspos ng pagmamahalan at namumuhay sa isang maayos na lugar. Pareho silang matagumpay sa kanilang mga karera. Si Ernesto bilang isang kilalang arkitekto at si Lucy bilang isang magaling na abogado. Ngunit sa ilalim ng kanilang perpektong buhay, may paparating na unos. Si Belinda, ang matalik na kaibigan ni Lucy, naging malaking bahagi ng kanilang buhay. Si Belinda ay ang katuwang ni Ernesto, laging nariyan para sa kanya sa oras ng kasiyahan at kalungkutan man. Isang hapon habang sila ay nag-uusap. Baliw, naging asawa mo man si Lucy o hindi, hindi kita papatusin, Ernesto. Asa ka. <laughs> Saad ni Belinda. Agad namang sumagot si Ernesto. Napakasama nito. Akala mo naman eh, hindi kaibigan. Pero paano kung wala si Lucy? Paano kung una kitang nakilala? Naku Ernesto, tigil-tigilan mo ako. Kaibigan ko si Lucy. Pero alam ko, napapaisip din ako minsan, paano kung ako ang nauna? Paano kaya ako kung tayo, no? Ang weird! <laughs> Pasaring na may laman na sambit ni Belinda. Kung ikaw ang nauna, palagay mo, mas masaya ako. Pasaring pa ni Ernesto. Ngunit makalipas ng ilang buwan, ang mga biruang walang malisya noon ay tila ba nagkaroon ng mga laman at pagkakahumaling sa isa't isa. Ang dating magkaibigan lang na sina Belinda at Ernesto, ngayon ay may lihim ng pag-iibigan. Dahil nahulog na sila sa isa't isa, madalas na silang nagkikita ng palihim at pinapaligaya ang isa't isa. Dahan-dahan lang, Ernesto, nakikiliti ako, bulong ni Belinda. Huwag kang mag-alala, Belinda, dahil iingatan kita. Ang boses mo, ang musika, para sa aking tenga. Saad naman ni Ernesto, sabay hinawakan nito ang bewang ni Belinda at ipinatong sa kanyang harapan. Pareha silang walang saplot at pinapaligaya ang isa't isa. Samantalang naroon naman sa kanilang bahay si Lucy, naghihintay sa pag-uwi ni Ernesto. Overtime na naman siya. Sabihan ko na kaya na magpahinga din minsan. Napakasipag naman talaga ng asawa kong si Ernesto. Napakaswerte ko talaga sa kanya. Busy lagi sa future namin. Deserve niya ng pahinga, sambit niya sa kanyang sarili.
Isang gabi, habang tulog na ang asawang si Lucy at nakatabing nakahiga dito si Ernesto, namulat pa ang mga mata at gising ang diwa dahil hindi makatulog sa daming iniisip at naguguluhan na siya sa kanyang mga maling ginagawa dahil mahal niya si Lucy. Ngunit hindi niya maikakaila ang lumalagong damdamin niya para kay Belinda at nasasarapan din siya kay Belinda sa tuwing sila'y magkasiping. Kinabukasan, dahil sa mga naisip at napagtanto ni Ernesto sa sarili, pumunta siya sa bahay ni Belinda at nakipag-usap dito. Gusto nang putulin ni Ernesto ang maling nararamdaman niya sa kanyang kaibigan habang mababaw pa ito. Hindi naman pumayag si Belinda sa nais ni Ernesto kahit mahalaga sa kanya ang kanyang pagkakaibigan kay Lucy. Ngunit nahuhulog na kasi ang kanyang puso kay Ernesto. Alam kong masama, alam kong hindi tama, pero ano bang magagawa ko kung mahal kita, Ernesto? Sambit na pag-amin ni Belinda. Agad namang sumagot si Ernesto. Pero mali itong ginagawa natin, Belinda. Asawa ko si Lucy at kaibigan mo siya. Wala siyang ginagawang masama para mangyari ito sa kanya. At agad namang humagulgol ng iyak si Belinda sa sinabi ni Ernesto. <laughs> Pero mahal mo ko, Ernesto. Walang masama kung mahal natin ang isa't isa. Mangiyak-ngiyak na pahayag ni Belinda na agad na naglakad papalapit kay Ernesto at dahan-dahang hinubad ang kanyang saplot habang naglalakad papalapit kay Ernesto. Napapalunok na lang si Ernesto sa kanyang nakikita dahil kitang-kita niya ang kakinisan at kagandahan ng katawan ni Belinda. Ayaw niya mang gawin, pero ang tindi ng pang-aakit ni Belinda sa kanya at kuhang-kuha ni Belinda ang kanyang gusto. Ngayon mo sabihin sa akin na hindi mo ako gusto, Ernesto. Ngayon mo ako tanggihan. Tandaan mo, kapag hinawakan mo ako ngayon, ay akin ka. Pero kung hindi, doon ka na. Mapusok na pahayag ni Belinda na agad na nilaro ang sarili sa harapan ni Ernesto at humahalinghing pa nga ito sa ginagawa niya sa kanyang sarili.
Walang nagawa si Ernesto. Natakam siya sa mga ginagawa ni Belinda sa kanya. Hindi niya maiwasang tanggihan ang nais na mangyari ni Belinda. Kaya, imbis na maputol ang kanilang koneksyon, mas lalo pa itong tumindi dahil ibinigay ni Belinda ang lahat. Lahat na hindi nararanasan ni Ernesto sa kanyang asawa ay natikman niya kay Belinda. Dahil hindi mapigilan ni Ernesto ang pagkahumaling kay Belinda, itinuloy nila ang kanilang lihim na pag-iibigan at pagpapaligaya sa isa't isa. Kung minsan nga sa bahay pa nila Ernesto sila gumagawa ng milagro. Ernesto, baka mahuli tayo ni Lucy, sambit ni Belinda habang nakakandong kay Ernesto. Hinalikan naman ni Ernesto si Belinda sa labi, sabay sabing, "Huwag kang mag-alala babe, nasa out of town sila ng kanilang mga ka-office mate. At bukas pa sila uuwi. Kaya pwede tayong magpakasasa ngayong gabi." Napahalik namang pabalik si Belinda at sinimulan na nila ang kanilang mga galawang magpapaligaya sa kanilang dalawa. Pumasok sila sa kwarto at masayang pakiramdam ang nadarama ni Belinda dahil nakahiga siya ngayon sa kamang pinagsasaluhan ni Ernesto at Lucy. Ninanamnam ni Belinda ang bawat minuto at oras na iyon na siya ang nagpapaligaya kay Ernesto sa kamang si Lucy ang bida. Pero ngayon, nandun siya para siya ang maging bida pero kontrabida sa buhay ni Lucy. Buong gabi silang nagpakasawa sa isa't isa. Buong gabi silang nagbigayan ng buong katawan at nagpalitan ng kanilang mga katas. Kaya pagkatapos ng kanilang maaksyon na ganap, napalitan nito ng antok at pagod na katawan. Halos ilang buwan na ganito ang kanilang ginagawa kapag si Lucy ay pinapadala sa ibang lugar gawa ng kanyang trabaho. At kung minsan naman, kung nandyan si Lucy sa bahay ni Belinda, pumipwesto ang dalawang taksil para magpasingaw ng kanilang mainit na katawan. Isang araw, natuklasan na lang ni Lucy ang isang mensahe sa telepono ni Ernesto mula kay Belinda na nagpapahayag ng kanyang pagmamahal kay Ernesto.
Ang mundo ni Lucy ay gumuho. Agad naman niyang hinamon si Ernesto at inamin ni Ernesto ang kanyang nararamdaman para kay Belinda. Si Lucy ay nasaktan, hindi lamang dahil sa pagtataksil ni Ernesto kundi dahil na rin sa pagtataksil ni Belinda na malapit niyang kaibigan. May nangyayari na ba sa inyo ni Belinda, Ernesto? Tanong ni Lucy. Masarap ba siya? Ginagawa niya ba yung hindi ko kayang gawin sa'yo? Dagdag pa na tanong ni Lucy. Natahimik lang si Ernesto sa mga tanong ng kanyang asawa sa kanya. Ano, Ernesto? Sumagot ka! Galit na saad ni Lucy. Kaya naman, umamin na rin si Ernesto sa kanyang pagkakamali. Oo, oo mahal, patawad, nagpadala ako sa tukso. Mahinang sambit nito. Tukso? Ginusto mo yun, Ernesto. Minahal kita ng tapat at pinagkatiwalaan ng sobra. Tapos ito lang ay gaganti mo sa akin. Galit na pahayag ni Lucy. Akala ko, akala ko tanggap mo ko, Ernesto, kahit hindi kita kayang bigyan ng anak. Alam mo naman yun, simula pa lang nung una. Kaya nung pinakasalan mo ko, akala ko buong puso mo na akong tatanggapin kahit hindi ka magkaanak sa akin. Malungkot na pahayag ni Lucy. Agad namang sumagot si Ernesto. Oo, Lucy, mahal. Tanggap kita. Pero minsan hindi ko maiwasang mag-isip dahil marami nagtatanong sa akin na dapat mag-anak na ako. Kailan ba ako mag-aanak? At kung minsan, niloloko pa ako ng aking mga kaibigan ko. Nabaog ako. Kahit alam ko naman na ikaw ang walang kakayahang magbuntis. Natahimik na lang si Lucy sa mga pahayag ni Ernesto. Sa mga sumunod na linggo, hindi mapalagay at hindi madali kay Lucy ang mga araw para harapin dahil mabigat sa kanyang damdamin ang pangapangyayaring pagtataksil. Dahil gusto niya rin malaman mula mismo kay Belinda ang pagtataksil nila ng kanyang asawa. Nagpasya siyang harapin si Belinda. Masarap ba ang asawa ko? Direct ang tanong ni Lucy. Nakakatakam ba siya? Dagdag niya pa. Patawad, Lucy. Hindi ko sinasadyang mapamahal kay Ernesto. Pahayag ni Belinda. Ginusto mo yon, Belinda.
Kung sa una pa lang, umiwas ka na, hindi sana tayo magkakaganito. Hindi ka sana makakasira ng masayang pamilya. Ang mas masakit pa, Belinda, itinuring kitang kapatid. Pero ikaw pa talaga ang sisira at wawasak ng aking masayang mundo. Napakawalang hiya mo! Galit na sambit ni Lucy at sabay sampal kay Belinda. Walang nagawa si Belinda kundi tanggapin ang lahat ng mga salita ni Lucy at ang malakas na sampal nito. Dahil sa mga pangyayaring yon at nalaman din ni Lucy na may nabuong bata sa pagtataksil sa kanya ng kanyang asawa at malapit nitong kaibigan, nagdesisyon siyang iwan at hayaan na lang si Ernesto at Belinda sa kanilang pagmamahalan. Dahil din sa mga nasambit sa kanya ni Ernesto na naramdaman niya na gusto nito ng isang kumpletong pamilya na may masasayang anak na hindi niya kayang ibigay sa kanyang asawa. Dahil sa desisyon ni Lucy, walang nagawa si Ernesto. Kaya sa tuwing nag-iisa siya, nadarama niya ang bigat ng kanyang kasalanan. Ang kanyang mga mata ay laging pumapatak ng mga luha at ang kanyang puso ay laging sumisigaw ng sakit at pagkapuot sa sarili. Hindi niya matanggap ang katotohanang nagawa niyang saktan ang taong pinakamamahal niya, ang taong, ang taong nagtiwala at nagmahal sa kanya ng buong puso. Pero dahil din sa paghihiwalay ni Ernesto at Lucy, pinanagutan ni Ernesto ang nabuong bata sa sinapupunan ni Belinda. Nagsama si Ernesto at Belinda at nagkaroon ng masayang pamilya, samantalang si Lucy ay nagmigrate sa Canada para doon ituloy ang kanyang buhay. Halos anim na taon din ang nakalipas na muling bumalik si Lucy. At sa hindi inaasahan, muling nag-cross ang landas nila ng kanyang dating asawang si Ernesto. Sa una ay mailangan silang dalawa. Kaya naman si Ernesto ang unang nagsalita. Kamusta ka na, Lucy? Sumagot naman si Lucy. Mabuti naman ako, Ernesto. Ikaw, kamusta na kayo ni Belinda? Casual na tanong ni Lucy. Biglang nalungkot ang pagmumukha ni Ernesto dahil sa tanong sa kanya ni Lucy. Pero sumagot pa rin ito ng malumanay.
Ayon, may tatlo na kaming anak ni Belinda. Pero sa kasamaang palad, hindi nakayanan ni Belinda yung ikatlong anak namin. Kasi sa hindi inaasahang pangyayari, namatay siya dahil naubusan siya ng dugo habang iniluluwal niya ang aming bunsong anak. Kaya ngayon, mag-isa akong nagpapalaki sa aming mga anak. Nagulat naman si Lucy sa mga pahayag ni Ernesto at kitang-kita sa kanya ang pagkaawa sa kanyang dating asawa. Ay, sorry Ernesto, hindi ko alam. Pagpapaumanhin na sambit ni Lucy. Bigla namang nagsalita si Ernesto. Siguro, karma namin ni Belinda ang mga nangyari dahil sa aming maling mga nagawa at nasaktan ka namin noon, Lucy. Mabilis namang sumagot si Lucy. Hoy Ernesto, huwag mong sabihin yan. Huwag kang mag-alala, hindi ko kayo sinumpa at tinanggap ko yung mga nangyari noon. Kaya siguro mabilis din ako nakalimot at nakamove on sa buhay. O siya, saan ba mga anak mo ngayon? Dagdag na tanong ni Lucy. Andun sa bahay, binabantayan ni Mama, saad ni Ernesto. O sige Ernesto, sa susunod na araw, bibisitahin ko kayo dun sa bahay niyo. Mauna na ako Ernesto ha, may importante pa kasi akong meeting eh. Pagpapaalam ni Lucy. O sige, salamat, sambit ni Ernesto. Simula ng pagtatagpong iyon, muling bumalik ang komunikasyon ng dating mag-asawa. Tinupad naman ni Lucy ang kanyang sinabi kay Ernesto na bibisita siya sa kanilang bahay. Masayang tinanggap si Lucy ng pamilya ni Ernesto at masaya silang makitang muli si Ernesto na kasama ng kanilang Ernesto. Pinakilala ni Ernesto ang kanyang mga anak na sina Julio, limang taong gulang, Harriet, tatlong taong gulang, at ang bunsong anak na si Baby Amara na ten months old. Dahil sa pagtatagpong iyon, nakita ni Lucy na masaya ang kanyang dating asawa at nag-usap muli silang dalawa at nagkapatawaran sa mga nagawang kamalian noon. Dahil naman sa hindi maitatangging pagmamahal pa ni Lucy kay Ernesto, muli silang nagsama kasama ang mga bata. Tinuring ng mga anak ni Lucy ang mga anak ni Ernesto. Ganito pala kasi ang may mga anak, Ernesto mahal, sambit ni Lucy habang nakahiga sila sa dati nilang kama. Oo Lucy mahal, nakakapagod pero masaya. Nakangiting sagot ni Ernesto sabay yakap kay Lucy.
Maraming salamat, Lucy, dahil pinatawad mo ko at tinanggap mo ko pati ang aking mga anak. Dagdag na pahayag ni Ernesto. Napayakap din si Lucy kay Ernesto. Ganon talaga siguro, Ernesto. Alam ko kasi hindi ko kayang ibigay ang lahat sa iyo. Kitang-kita ko yung saya mo sa mga anak mo na hindi ko kayang ibigay. Mahirap man, pero sa tingin ko deserve mo yung pangalawang pagkakataon. Sana mas maging masaya na tayo ngayon dahil may magandang asawa ka na, plus may cute ka pang mga anak. Hindi rin nagtagal, muling bumalik si Lucy sa Canada dahil nandun ang kanyang trabaho. Pero sa pagkakataong ito, hindi siya pumunta sa Canada para makalimot sa nakaraan. Bumalik siya rito kasama ang buong pamilya para gumawa ng bagong panimula.
Maraming salamat mga kakwentuhan. Huwag sanang kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod na ating kwentuhan.